Hello! Good morning. Narito kami sa aming bahay dahil kami nanggaling sa bayan at ako'y nagpaturok. Hindi ko alam kung ako'y nakalmot ni Kimchi o nakagat. Ni Kimchi. Nagawa yung labi ko. Gawa ni Bebe! <laughs> Natama ng ulo. Ang aking nguso. Yan. At kami ay naririto. Hindi pa rin matapos ang aming house. Wala pang budget ang aming house. At ang aming dalagang gandang-ganda ng dress. Gandang-ganda ng dress. Inaantok ay nagrereklamo sa motor. Ayun. Dito na kami hanggang hapon. Tatambay sa aming mansyon. Di ba ga, bebe? Ha? Ha? Sino maganda? Pagkatapos kumain ay kita ang panty. <laughs> Kita ang panty naman na yan. Cute-cute naman na yan. Bakit naman niya ihagot ka cute? Ha? Ay natutulog, inaantok ay di naman natulog. Ah? Ano? Sino yung kinakausap mo? Si Kuya yun, yung picture? Si Kuya yun, oh. Oh. Eh, talaga naman. Si nanay na doon sa may baboy, nagpapaligo ng baboy. At yun ang kubo ni Ikar. Ay, may malaki na ulit pipino. Malaki na ulit yung pipino. Nakailang ano na. Harvest na. Medyo madamo na ulit. At isang linggo mahigit. Si nanay wala rito. Dahil sa sumama ang pakiramdam mo. Madamo na ulit. Ilang linggo na rin kami hindi nakakapunta rito. Ayun. Bayon, katatapos nga pala ng botohan kahapon. Panalo ang iyong bato, bebe. Kaso yung iba hindi nanalo. Kawawa naman. Baga. Ay, paano ko sa sandals? Yan! Charan! Taba ni mama. <laughs> Mataba na si mama. Mataba na si mama. Mataba na si mama. Yoo! Yoo! Yay! Mataba na si mama. Yuhu! Laway. <laughs> Andang anda. Ano sa balas ang damit ni Andang Anda? Ha? Ay, titay, gandang-ganda talaga na yan. Andang-anda talaga na yan. Andang-anda. Andang-anda. Tube lang anda. Andang-anda. Ay, nakulaway mo.
Mainit, walang hangin. Narito na nga kami sa kubo, mainit pa rin. At walang masyadong hangin. Uhuka. Kakaunti ang galaw ng mga sasa. Nanay, patapos ka na? Wala, ano bang oras na? Ha? Tayo, anak ka doon sa kubo. Nandito tayo car. Let's go. Wala pa naman akong dalang mari. Wala din akong dalang mari at saka tubig mo. Ay, wala. Lahat. Dumidi ka na lang sa akin. Dumidi ka na lang. Ang aming bebe nakaupo na. <laughs> Hello, my love. Hello, hello. Nasaan po tayo? Ha? Narito tayo sa ating bahay, sa ating mansyon. Ayan ang aming mansyon, ang kabuuan ng aming mansyon. Hindi pa tapos. Liit na liit na nga, hindi pa matapos-tapos. Pero matatapos din na yun. Ha? Hindi ko nga lang alam kung kailan. Oh, daming bunga ng painog. Wow. Alam niyo yan kung ano yung painog na yan. Oh, kadami. Hani. Hani. Oh, grabe. Daming painog. Kala may ubas. Ayun. Tsaka yung mga tanims ni nanay. Oh. Uy, ba't liwanag? Madamo na. At ilang linggong hindi kami napunta rito. Oh, may talong. Talong, talong. Ano? Oh. Dumiling. Gandang dalaga. Gandang babae. Ah, laki ng mukha. Pero napakaliit po talaga ng mukha na yun. Ano ha? Oh. Oh. Ah. Cute-cute naman ang baby kong iyan. Napaka-cute. Sobrang cute naman na yan. Ayan na si Kuya. Kuya. Hello, Kuya. Oh, yun agad ang inupakan. Tinabi ni Kuya Silian yung power bank. Ha?
Charge yung cellphone ni nanay.
Sa power bank? Eh, tinabi mo. Tinabi mo po. O nasa labas?
Nasa labas.
Aba, ba't di nyo pinasok?
Di pinasok ni Kuya.
Pinasok ni Kuya?
Hindi.
Aba. Di mami nasira yung power bank ko.
Soon.
Nainggit ang bebe na naman sa pagkain ni Kuya.
Hindi.
Nyak. Saan nagkakain si Kuya?
Baga sa loob o sa labas.
Sarap ang pasalubong ni Mama. Walang mare si Bibi, walang tinapay, walang makakain kundi kanin at didi. Ano mahal ko? Oh, plastic na lang ang kinakain. Kawawa ng plastic. Hoy. Hoy. Hoy.
Mama, nakita ko yung cellphone ni nanay.
Namin dito sa bahay kubo, sa aming mansyon.
Oo nga, grabe yung dalawa, aba. Pero mataba na yung dalawa. Si Lily, maganda ang katawan. Si
Ay, ko yung itlog na isa. Nakayupyup pa yung isang manok. Iitlog ka baga o ano? Iitlog ka pa? Hmm? Madumi na isang itlog. Hindi nanay. Oh, kaliit naman. Agot kaliit. Kala mo itlog ng pugo. Sobrang liit.
Maliit nga. Baka yung baguhan ang nagtilog na yan.
Oh, kami ay uuwi na. Tatingin siya sa sombrero ko. Kasi bakit ako may sombrero? Kaya siya tumitingin. Uuwi na po kami. Uuwi na po kami dahil hapon na. Alas 3 na ng mahigit ng hapon. Ayun, may bunga na yung kibal. Tuloy na tuloy talaga. Gigisingin natin ang tatay. Anak, gising. Ipasok mo na yung upuan. Dali. Yung kulay blue, yung kinuha mo yung maliit. Tingnan ninyo naman yung kamatis. Uha ah. Yung kamatis. Tas may natirang bunga. Ano kaliit. Tapos yung mga talong na tinanim nila, oh, malalaki na. Itlog ang isang manok. Yung isa, isa pala ang manok. Ay, ang itlog.
Very good.
Ah. Si Tisoy.
Sabihin mo ganito.
Si Tisoy. Ayun si Tisoy.
Mama, tingnan si Tisoy.
Si Tisoy. Ayun si Tisoy. Tuwan-tuwa si Tisoy.
Mama, tingnan
Oo, oh, wala talo. <laughs> Ginagaya ako. Baka ikaw nang gagaya sa aso. Tapos si Kimchi. Laking-laki na ni Kimchi. Ano ko ka lumapit?
Igagayang. Gito.
Taban-taba na ni Kimchi. Oh.
Ah? <laughs> Naghahalakak kay Bibi kay Kimchi. Kali nilalaro. <laughs> Nagagala-gala. <laughs>
Let's go!
<laughs> Huwag ka't nakaakrab naman sa akin. Sige. Wait, papakita. <laughs> Nakaakrab naman ang bata. <laughs> Nakaakrab naman ang bata. <laughs> Sal! Maulit! Mami, nakakra mo tayo. <laughs> Tatawa.
Dali, dali, mama, daan.
Hindi naman kami maaano na eh, at malayo.
Papanambahin ka, tapak na tayo.
Hindi ka na. Ah, ay, talaga. Bye-bye, Tisoy. Bye-bye, Tisoy. Bye-bye, Kimchi. <laughs> Bebe. Ang bebehan naming maganda ay uuwi na daw po. Sal, dalhin mo ito anak, itong bag ni bebe. Uuwi na kami. Uuwi na ang bebe. Aba, wala sa akin. Nasa higaan tatay yata po. Tara. <laughs> Tuwan-tuwa doon sa kuya. Anak, dali mo to. Nagtuwang-tuwa sa kuya ang bata. Batuta. Tayo na. Laging tuwang-tuwa sa kuya. <laughs> Tuwang-tuwa lagi. <laughs> Agi. Abo? Tuliloy.
Wow! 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 Wow!
Galilong. Taray. May nakakita na naman ng mga
Mama, mahilig si Sas sa manok.
Hmm.
Bibi, manok. Manok.